Ah, saan dito tayo maglalagay?
Oo.
Oh, pagka nilagyan kita, di mo natatanggalin.
Hindi na.
Ah, paano, na, paano ako makakasure na di mo natatanggalin?
Oo, ba, mamahuli mo ako kung wala, wala dyan.
<laughs> Itatali na kita.
Oo, sige, sige.
Ah, tatali ka na namin, ha?
Oo.
Ah, doon ako sa kabilang side ulit.
So, sabi niya, ma'am, ma- mayroon tayong katibayan, ah.
<laughs> Si sir naman.
May katibayan tayo.
Sir, baka maubos ugat mo. Sige ka. Pag naubos ang ugat mo, paano na?
Pang ano na yan, pampitong, pampitong tusok na yan.
Lipat na na natin relo mo sa kabila. Mamahalin ba yan? <laughs> Oh, baliktad, baliktad, sir. Baliktad. Baliktad. Yan. Ayan na, titignan ko yung oras ha. Kung ano oras ang naglagay ha. Pagka yan, mamaya, wala na kaagad ha.
Ah, sige.
Hindi mo maubos yun.
Mer meron yata siyang oras eh.
Ilang beses, ilang oras na tayong delayed, ma'am, dyan sa ano niya, dextrose.
Paki-ayos mo nga yun.
Alin, alin. Ito?
Hindi yung yan.
Ah. Ay, sorry sir, bawal, ano, ito?
Hindi yan. Oo. Yung, yung,
Yung
Ah, wala sir,
ah,
dextrose, yung dextrose pinapaayos niya.
ganyan talaga yan. Ito?
oo, paki, paki,
Ah, mamaya, paayos ko ha. Ayusin ko mamaya. Ako na maglalagay.
sige.
Baka na, ano siya, naiilang siya sa lagay ni Ma'am Apple. Huwag mo tatanggalin, sir, ha?
Hmm, hindi na.
Hindi, hindi makaka-winners mo. Kasi lagi kang walang linya.
Ang dami na niyang, ano, ang dami niyang butas na.
<laughs>
Kamo,
Huwag mo natanggalin, sir, ha?
Hindi na.
bigay mo nga yung tali kay, bigay mo yung tali kay, ano,
Hindi yan. Oh, yan ka na naman. Sabi mo din kanina sa akin yan.
Huwag pa magalit. Magalit kanina yun, binigay ko.
Pa ha?
nagalit siya.
Di ka ba nasasaktan? Tusok ng tusok sa'yo? Di ba masakit?
Nagkalat na naman ang dugo kanina dito.
Hindi pa rin.
Nakakailang bed, beddings na ako.
Ah, kaya po pala may, gal may galing na linen dito. Nakita ko po.
Mm.
Sige, relax mo lang, sir. Ah, higpitan ko lang muna ulit, ha? Alam mo, sir, gumagaling na ako kaka-insert.
Mm, na, ilang beses mo nang naturukam.
<laughs> Magaling na ako maglagay dahil sa'yo.
Na si May.
<laughs> Si May po ano lang, hanggang alas singko lang, ma'am.
Ah, hanggang alas singko lang siya.
Yes po.
Hindi ako bantay niya, ma'am, nung umalis ako. Saka si husband ang nagbantay. Na, naisahan niya.
Ba't mo tinatanggal, sir? Nahihirapan ka bang gumalaw?
Hindi, lalak, aalis na daw siya eh. Bit-bit na niya yung catheter niya eh. Lalabas na daw siya eh.
Hindi ka pwedeng umalis. Nang hindi, hindi mo nauubos yun, no? Nakikita mo yun. Hindi ka pwedeng umalis. Ha?
Hindi ba pwede natin siya bigyan ng gamot? Pampakalma? Para matulog na lang siya. Hindi.
Hindi ba ba siya makatulog?
Hindi, dilat, maya't maya gising eh.
Sir, ihehele na lang kita. <laughs>
<laughs>
Hindi ako marunong kumanta eh.
O ano?
Oo, sayang, kawawa yung ugat mo.
Pang, parang awa mo na. Huwag mo nang pahirapan yung mga ano natin.
Kawawa yung mga nurse natin, hindi magkanda o gaga, ikot ng ikot.
Mm.
Ilan kayo?
Gusto ka na din namin makauwi kaya nilalagyan ka namin ng ganito. Pag uuwi ka na, di ka na namin lalagyan ng ganito.
Hindi siya uuwi. Siya maiiwan dito mag-isa.
Oh, tutusok ulit ako ha.
Lahat uuwi na dito, oh. Siya lang maiiwan dito mag-isa niya.
Ulit ako. One, two, three.
Uuwi na kami, Tay. Gusto nyo kayo na lang mag-isa dito maiwan.
Iwanan ko na rin siya mag-isa niya. Bahala na siya dito. Bahala na kayo, ma'am, dyan, ha. Tatay ko, iwan ko na lang, ha. Padala na lang ako, pag-grab na lang ako merienda niyo.
Sige, ma'am.
Ah, pag-grab na lang ako merienda.
Sige po. Ano, ma'am, hindi lang merienda. Dapat pati lunch.
Pati lunch na lahat na, no.
Lunch, hapunan, kompleto dapat, ma'am.
Oo.
Pwede ba yun? Ako po pwede yun. Ma- Iwan ko na, iwanan ko dito tatlong buwan, ah.
<laughs>
<laughs> Tatlong buwan ko iwan na lang dito.
Pang for the age na.
Papagrab na. <laughs> Gustong-gusto ni tatay.
Clear na ihi ni tatay.
Dami na. Na.
Clear na ihi niya. Pwede nang tanggalin.
Umaga pa nga lang clear na eh.
Okay na ulit to, ha.
Nagustuhan na ng doktor eh.
Huwag mo nang tanggalin, sir, ha.
Clear na baka i, i- ano na din yan.
Tignan mo, sadyan na kita nalagyan. Alanganin na yung pwesto. Mas maganda yung pwesto kanina.
Alanganin na yung pwesto. <laughs> Mamaya nandito na.
Mas maganda yung pwesto kanina kaysa ngayon.
Ang bilis yan tanggalin.
Mau maubos yung ugat mo.
Napikit lang asawa ko, nahubad na niya agad.
Eh kasi tatali ka na namin, ma'am. Kayo na lang mag-ano.
May consent nga, may pinirma na si ano, Miss Apple, nagpa-consent na ng tali.
Hmm.
Asan na ba yung tali niya?
Ayan oh, oh, pwede na itali yan eh, kaya lang magwawala eh.
Tatanggalin lang natin yung tali kapag kakain ka. Tsaka kapag di mo natatanggalin to.
Yan ang ano.
Ayan, si tatay, pang, pang, hindi ko na mabilang pang-anim. I think, ah, Manabat, papatong na lang sir, thank you. Pang ilang tusok na ni tatay, pang ilang araw pa lang namin dito.
Bored ka ba, sir? Wala kang ginagawa?
Hindi mapakali eh.
<laughs>
Gusto ni Miss Apple, papanoorin ko daw. Di naman mahilig manood eh.
Hindi ka ba nakakatulog? Dito? Ah, nahirapan ka matulog dito, sir? Hindi naman. Sino yung uwi? Sina ma'am?
Sila ma mami, nakakalungkot nga eh.
Sa kabila.
Sabay silang dalawa.
Ay, si sir! Uwi na si sir!
Tatlo silang aalis eh.
O, tignan mo sila, uwi na sila.
Magpatab- O, si tatay na lang maiiwan mag-isa dito.
Kasi hindi naman nila tatanggalin yung tape.
Iwan ko na lang ah.
<laughs> Ah, paano, sir? Punta, nakailan tape na ako nabalot na tape kanina dito, natanggal mo.
Di ba ang dami niyan pinalagay na tape?
Ang dami ko nilagay na tape.
Natanggal niya yung lahat. Hindi yung pwede igulong-gulong mo yung tape, yung iikot.
Iikot ko, ma'am. Dili ka.
Oo, try mo iikot para mata mahirapan siya mag-ano, magtanggal. Yung parang iponser, ano?
Baka kasi masira yung ano, ma'am, eh, yung dressing.
Irilo.
Ingatan mo na, sir, ha? Baka mamaya paglabas ko, tanggalin mo na kagad. Hindi na. Promise.
Mag-out na si ma'am, oh. Mag...
Promise, ha? Sabi mo yan, ha?
Sumasagot? Sumasagot siya pa?
Umaga nag-umungula, ma'am. <laughs> Mauubos yung tape ko.
<laughs>
May trust issue na ako, sir.
Si Doc, ano nga, si kaninang umaga din eh. Maluwag na yung mga ano niya dito sa operasyon niya. Ganyan kasi ganyan, ganyan.
<laughs> Ingatan mo.
Kinukutkot niya talaga pa.
Promise, di mo natatanggalin. Okay. Para makauwi na si Ma'am Apple.
Pagod na yung mga nurse sa'yo, tay.
<laughs> Hindi kasi makakauwi si Ma'am Apple nang wala kang linya.
Pagkain ko,
Hmm?
pagkain niya.
Mm-mm. Pag wala kang ganito,
Gusto niya si Miss Apple, palagi niyang hinahanap. <laughs>
di mo kasi ako nurse eh. Kaya hindi ako hinahanap mo. <laughs> Nagtampo.
Si Miss Apple palagi niya hinahanap.
<laughs> Mabait ba si Miss Apple?
<laughs>
Ma- madali kasi ma'am tandaan yung pangalan.
Kasi hindi, palagi nagpa-promise si Miss Apple, babalikan kita, babalikan kita. Tuloy nag-expect tong isa.
Ah, para balikan siya ma'am, tinatanggal niya yung swero niya.
<laughs> Oo nga.
<laughs> Oh, wait lang, wait lang. Ayusin natin. Wait lang. Ayusin ko para hindi masyado ikaw mahirapan.
Kaya nga, Lord.
Oh, wait lang.
Parang.
Ah, hindi sir, ganito lang, ganito lang. Ganyan lang. Mahihirapan ka. Baba mo. Relax mo lang palagi kamay mo. Hmm.